<laughs> Kamusta po? Nasaan po yung tatlo niyong kapatid?
Wala.
Di po ba member kayo ng Teletubbies?
Tanga, apat sila, di ba?
<laughs> Apat, kaya may tatlo hinahanap ko nga kasi nandito lang si Sir mag-isa.
Nag-resign na siya. <laughs> Hindi na siya ka-join. Asawa niyo yung kasatabi niya. O, di ba? Ang swerte niyo.
Malamang po si Madam po ang nasa ibabaw, hindi kayo, no?
Oo.
No? Kasi mahirap po pag kayo nasa ibabaw, baka di makahinga si Madam.
Oh, may anak na rin po kayo.
Umabot po siya, umabot.
Puro kasi lusog niyo po ba? Mga payat, gano'n?
Mataba rin po.
Ilan yun? Ilan?
12 po ba? 12.
Tatlo lang. Ikaw naman, masyado ka naman.
Tatlo lang. <laughs> Pero oo nga, ginagalang ko nga yan eh.
Respetuhin mo to, mayaman to eh. Subukan mo itaas ang kilikili nito, ang daming lupa. <laughs>
<laughs> Demonyo ka?
Joke lang.
Uy, kaya masarap.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Uy, masarap kayo mga ganyan. Pag yan nakasiping mo, promise.
Mga,
Oo. Diyan mo patutuloy na tunay ng sinigang sa sampalok. <laughs> May asim yan.
pag, alam mo yung mga parte ng katawan niya, pag ano, parang feeling ko parang mapa ng Pilipinas eh. Pag inangat mo yung kilikili, makikita mo ang Pangasinan.
Bakit? Oo?
Maraming lupain, di ba?
Oo.
Pag tinignan mo yung singit niya, parang nasa Paombong, Bulacan.
Oh. <laughs>
May suka. <laughs>
Pero pag nakita mo yung kay sir, parang nasa Bicol.
Ala. Bakit?
Parang may yung volcano. <laughs>
<laughs> Di ba?
Baka sir, puro balat na lang yan, ha? Nakikita pa po, nagkita po kayo. O halimbawa, ay halin tulad po natin sa...
Kung balat pala siya, di siya taga Bicol.
Ano ba yan?
Taga ano siya, taga Ilocos.
Bakit?
Bagnet. <laughs>
<laughs>